Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama. Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw. Aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas. Ang DWAR 1494 Abante Radyo ay sumasaludo at nagbibigay pugay sa kontribusyon at dedikasyon ng mga manggagawang Pilipino. Isang makabuluhang araw ng paggawa.
Tatanggap naman ng dagdag sweldo ang 4 na milyong minimum wage earners at 8 milyon pang manggagawa sa Metro Manila. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, sisimula na kasi ang wage review matapos aprubahan ng Regional Tripartite Wage and Productivity Boards ang pay adjustments. May ilang labor groups na humihirit ng legislated across-the-board wage hike at may ilan namang nais ng adoption ng living wage. Sabi pa ni Laguesma na lahat ng 17 RTWPB sa buong bansa ay tumugon sa mandato ng Pangulo na simulan na ang deliberasyon 60 araw bago ang anibersaryo ng huling wage order.
Abante, Abante Pilipinas! Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.